Kung ang ibig mong sabihin na, leg- ah, na legal ang dokumento tungkol sa lupa na naisagawa lang sa barangay, eh depende po yan kung ano ba ang nilalaman ng, ng nasabing dokumento. Pangalawa, yung ba kung ito'y bintahan ng lupa, okay, o donation, yung bang nagbenta o nagbigay o nag-donate, siya ba ay legit? Siya ba yung may-ari ng lupa? Legit ba siya? May karapatan ba siyang ibenta o i-assign o i-transfer ang nasabing lupa? Legit ba na yung lupang iyon ay talagang ay may, may considered na, na, na siya yung may-ari at walang ibang nagmamay-ari nito? Ah, ito may, may titulado man o hindi o tax declaration certificate lang, as, as long as yung nagbenta o nagpirmahan doon, no, sa harap ng barangay captain ay there is that presumption of legitimacy na valid po ito, no? Ngayon, eh, pero pag may, may fraud po, no, ibig sabihin yung nagpirma doon na may ari o may karapatan, eh, wala naman pala, ay hindi po valid yun, lalo na kung na-forge po, no, o peke yung mga pirma. Pero tandaan natin, kung ito'y tungkol sa lupa, ay dapat ipanotaryo ninyo yung, yung kasulatan na galing sa barangay. Kasi po, pag hindi po notaryado yan, ay hindi po tatanggapin po ng ating Register of Deeds, ang ating Assessor's Office at saka sa B I R para mai-process ninyo at maipalipat, no, ang, ang mga dokumento, no, sa buyer, o tulad ng halimbawa, tax declaration certificate at titulo ng lupa kung ito may titulado. Okay? So, uh, yan ang inyong tatandaan. Lamang na kayo pag may alam sa batas.